Sa sungkit lang.
Sino pinagbintangan ko?
Sa sungkit lang problema din.
Yung putang inang upuan ng biyanan ko, tinapon mo sa labas. Oh.
Pina anong tinapon ko?
Bakit nakabidyo ka?
Oh, sige, pasok ako.
Oh.
Anong papasukin mo?
Di, sige, lumabas ka.
Hindi.
Sige. Anong pinagbibint Sino pinagbibintangan ko?
Kasi nakaraan pa kasi. Di pati yung sungkit. Pati yung sungkit yung upuan.
Kasi yung sungkit, nakukuha ko doon sa bahay na yon.
Hindi mo na naisip
Oo nga, doon, doon, so,
Hindi.
yung grills na yan, galing yan dito, kinuha mo lang.
saan mo nakuha? Saan mo nakuha?
Yang grills na yan, tay, ako din nagpako niyan dyan. Wala pa kayo nung lumipat ako niyan.
Oh, ganon.
O, ako din nagpako, kaya nilipat ko lang dito.
So, ibig sabihin, may hinahanap kang disgrasya, hindi mo sinafety.
Oh. Pwede naman ipako yan nung lumipat ah. Kaya naman siguro nila ipako yan ah.
Ba?
Na alam naman ni Tatay Mario yan.
Mag, hindi, ganun na lang. Mag-usap na lang kayo sa ano.
Alam naman ni Tatay Mario yan.
Ah, ganun na lang.
Usap na lang kayo sa ano para wala nang issue. Kasi ang dami rin nandito, ang dami rin ganyan.
Ano bang, ano bang pinagbibintangan ko? Sino bang pinangalanan ko? Nagtanong ako sa asawa mo.
Wala kang pinangalanan.
Oh.
Asawa ko.
Nagtanong ako sa kanya kung sinong nakapasok. Kasi nung pagkaumaga,
Ah, si, ibig sabihin, ikaw ang head dito.
Hindi, mag-usap na lang kayo sa ano.
nagtanong lang ako, head na agad.
Ah.
Ba, bakit?
Tsaka,
Head na ba agad?
Masama?
inaano lang namin, tol. Siyempre, tayo-tayo lang dito, pakikisama lang sana.
Ano bang gusto niyo pakikisama?
Kami, ayos naman kami nag kami, magkakasundo kami lahat dito. Tapos, ibang issue na naman yung ganyan, paparinig ka.
Ano gusto niyo pakikisama? Yung lumalabas kami dyan para makipagkwentuhan?
Hindi, hindi ganun. Hindi ganun ang hinihingi namin. Ang namin ano.
Ah, ayaw mo yon.
Siyempre, nasa bahay ako.
Tapos,
Sanay ako sa loob. Hindi ako sanay makipagkwentuhan sa labas.
Ang anim, ang amin lang tol, intindihin lang sana, intindihan tayo dito.
o ganon. Kaya pala, yung ilong mo, sabog-sabog.
Hmm? Nambuli pa. Ikaw nga, palamunin ka lang dyan eh.
Ha?
Bakit? Hindi ba?
Mag-usap na lang kayo sa ano.
Uy, tama na yan, kuya.
Mag-usap na lang kayo.
Sigurado ka?
Kung makapambuli ka eh.
Bakit ikaw ba sumusuporta?
Es?
Mag-usap na lang kayo sa ano.
Oh.
Tama na yan, tama na yan.
Makapambuli ka, wagas ah.
Mag-usap na lang kayo sa labas.
Sarado mo na yan. Tama na yan, kuya. Tama na.
Saka mag-usap. Mag-usap na lang kayo doon para wala nang ano.
Baka hindi mo pa nalalaman kung anong kaya kong gawin.
Mamaya kasi.
O, di gawin mo. Ano, pinagbabantaan mo ako?
Hindi kita pinagbabantaan.
Sige, gawin mo, gawin mo. Okay lang, gawin mo.
Bakit gusto mo madagdag ka sa kaso ko?
Ay, wala akong problema. Ikaw naman may kaso eh.
Oh.
Tara na.
Wala akong problema. Ikaw naman may kaso eh.
Sige.
Oh.
Sige.
Ikaw naman may kaso.
Mag-usap
Tama na yan, kuya.
Ikaw na mismo nagsabi nun, di ba?
na lang kayo doon pag okay na. Hindi, pag okay na ano.
Kaya nga nakabidyo ka, di ba?
Re-report kita. Sige. Hmm.
Mag-usap na lang kayo doon.
Tama na yan.
Mare-report kita.
Mag-usap na lang kayo doon.
Itigil mo na yung ginagawa mong kung ano nung tinatapon mo pagkatapos ibabanta mo dito, no?
Anong binabanta ko?
Naka-close na.
Anong binabanta ko? Kailan ako nagbanta?
Sige.
Huwag mo nang iano yung
Tara na, usap na lang kayo sa ano. Wala nang ano dyan. Mag-usap na lang kayo sa ano.
i-close mo na yung ano, yung galing ka dito. Galing ka, nagpunta ka, nagpunta ka diyan.
Lumipat nga ako para hindi nila magulo yung sampay, di ba? O ngayon, hindi na nila natatambayan, di wala nang gulo. Tahimik na ako.
Ba bakit? Ano waring kaso dito? Oh.
Hirap mo paintindihin, tay.
Sige na. Ano sila Kuya Boy? oh. Sila yun, sila.
Hindi kasi ang inaano lang kasi Boknot, yun nga, syempre, tayo-tayo na lang dito. Hindi lang lang sana, ano, ang inaano din nila.
Hindi ako nagbintang kahapon. Kung pakiramdam yung nagbintang kako, nagtanong ako kung sinong nakapasok.
Eh, syempre, kami-kami lang halos dito. Tapos pati yung sa, sa pati,
O kaya nga, dalawang beses na ako nawalan ng tsinelas, hindi lang yung kahapon.
pati yung sa sungkit, di ba?
Diyan pa lang ako sa kabila, nawalan na ako.
Pati yung sa sungkit, nakaraan. Sinasabi na rin sa akin, o nakaraan, sinabi, di ba, niremind kita nung pag-alis nila papa ko, yung kahoy nga.
Paano mo magtatrabaho kung ganyan ka?
Yung kahoy na yan kasi, ang sabi niya, hindi, diyan na daw yan sa, sa ano, diyan na daw yan kay kila
Trabaho ka, gago.
Hindi, kay, kay ano yun, kay daddy yun.
Tatay Mario. Ngayon, sabi ko kay Tatay Mario, tay, alisin yung gamit. Sabi ni Tatay Mario, gamitin mo kung gusto mo. Kaya ginamit ko kasi sabi niya, hindi sa kanya. Kung kinuha niya yon, di hindi ko magagamit yun.
Kaya nga, kaya nga nag-remind si mama, si mama ko, sabi niya, alam ba niya ano sa atin yun? Sabi niya, sabihan ko na lang.
Walang nagsabi sa akin kasi ang sabi sa akin kay Tatay Mario na daw yun, diyan na daw yun nung lumipat kayo. O di pinagamit ni Tatay Mario sa akin.
Kaya sabi ko, sabi ko, sabihan ko na lang kako. Eh wala namang ano doon, eh basta sila, ang inaano lang nila, siyempre. Intindihan lang sana.
Babanta pala yung gusto niya eh, di.